Siya ay isang mananampalataya, ngunit siya ay napunta sa impyerno. Paano ito nangyari? Ibinahagi niya ang kanyang kwento. Oo, ako yun. Isang mananampalataya sa Panginoong Hesus ang napunta sa impyerno. Nang bumaba ako sa impyerno, ako ay natakot. Pagkatapos ay lumingon ako at nakita ang Panginoon. Siya ay napakabait. Tinanong ko, "Panginoon, bakit ako nasa impyerno?" Sumagot ang Panginoon, "Balikan mo ang iyong buhay." Nang magbalik tanaw ako sa aking buhay, napagtanto ko na namuhay ako ng lubusan ayon sa aking sariling mga kagustuhan, nang walang pakialam sa kaseryosohan ng kasalanan. Kita mo, ang kahihinatnan ng kasalanan ay impyerno. Dapat tayong magsisi lahat at mabuhay para sa Panginoong Hesukristo. Kung handa kang gawin ito, tumugon ng Amen. At ibahagi ang mensaheng ito sa iba.